So wala akong kauba, wala akong kauban nga witnesses niya siya.
Ayaw man natin na mawala siya sa atin, pero kailangan gawin para sa kanyang paggaling, no?
So wala nang lakaw-lakaw ko nga may tindahan man diyan.
So, basta pinakamaganda dyan, ipag-pray natin sa mabilis niyang paggaling.
May mga
Bago siya kunin mga kababayan, bago siya po uh, makuha ng kamag-anak, kasi ang usapan namin, uh, Thursday, so bago namin siya ibigay, bago makuha, banding muna kami mga kababayan.
basta di ba sa umpisa mukhaon siya, di ba? Mm. Kana ang may gagawin nimo. Nga kana pag-abot dulutan nimo siya.
Kasi maalam ko mamimiss nyo rin siya.
Oh. Ha, may remembrance sa atin ha.
Kaya pakainin natin sa labas kasama si Ate Marites, no?
Mm, yung una. Ah. twelve seventeen nineteen eighty-one? twenty-four po. Ah, S B L. Bampenggen. Open Press Operations. Yes, Malunggay Dorong. Yes, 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 yes. Princy, Mang Daniel. Arikat, arikat, arikat. Ah, yes. Yeah, yes, I got yes. After ka sa kwatro kasa. Yes, ang kana kana. Okay, ora ko dito sa namin tayong ning stand siya taga siya tara ko na.
Ah, okay. You get the Christmas promo for the sister of the hair. Okay. Gusto ng therapy, ako ba siya siya tayo ba kasi sa sekitar kita sa ay so sorry ba kata kasi.
Hindi pala kayo kala ko kayo.
Okay. Sorry, sorry, sorry. Iya de kata sa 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 Oh, talikot na sa. Eh, so. Ay, di ka sa the worst time nagkataon na gusto na ako yellow sa city city kay Rugos. Ikaw ay city na ako sa na ako sintrik sa namas city bisyoto sa anta siya na sa tarsana.
Oh, ayan yung paliwanag mo, di ba?
Thank you, ma'am. Thank you po. Ano ma'am. Salamat talaga. Maraming salamat, maraming salamat talaga, maraming salamat. I will get certificate
Mahilig siya magpasalamat.
I will birth certificate. Yes. Ay, kung nag-stay nga talasan, tayo sa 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 wila ka sana, alak ba sa ka talaga sa ta ka ka sa ka ka na ta is edeleos na nagano kama nagkasa talaga.
Love. Chat si Ay. Pakichat si Ay. Pakichat si Ay. Bibuyin cellphone ko pa
Isama siya ah, doon. Eh, ano sa kanila? Eh, donate siya doon. Eh, ano sa kanila? Ha? Eh, pala ipa doon siya doon sa ila. Pakikinggan mo kung ano sinasabi ng ulam, sasabihin na sa kanya, sila mag-adjust. Ah, magbigay adjust. Ihatag na sa iya kung anong ka, large ba, nga ba, glasses ka ng mga baso, whatever. Ano mo na yung kuwan, Angela forty-one, West Nancy Dino, twenty-two twenty, fifty-five, ah, ah. Nancy Numang third up, fifty-five, and forty-five. Ay, yes, ma'am. Ari ka testa ka na. Ano ka na? Up na yung aircon pa. Over na. Ang balat na yun, nasa na.
Thank you. Ano yung chicken? Kay Nancy. Kay Nancy to.
Mm, siya din.
Sit down, sit down. Okay, sit down. Ayan. Ubusin mo yan, ha? Dito nga pa yun.
Mm.
Chicken. Iayos natin para hindi malaglag, ha? Wow. Hindi na masarap.
It's the rice, Papa. It's the rice pa.
Busin. Mamaya, ubusin mo muna yan.
Kuha pa ako?
Mm-mm.
Ubusin mo muna.
Yeah.
Kuha pa isang rice. Isang rice. Eh, ba't di ako kumakain?
Hindi na? Welcome na ka.
Kinamay na niya.
Abel mo ang? Abedor? Ano ka na? Bumili ka na. Ito.
Ang laki.
Good. Very good.
Sir, thank you sa magandang ano service po. Okay lang ba magbigay ako pang merienda ng staff? Oh.
Kaso ano po, baka makikita kasi.
Bawal?
Makikita po kasi na
Ha? Ay, ganon? Oo. Sige, sige. Okay. Yan mga kababayan, ha, magbibigay sana tayo ng uh, uh, pangmerienda pero meron silang uh, protocol or policy. So, thank you so much pa rin. No? Maraming maraming salamat sa magandang service nyo. Thank you so much. Marites talaga, ano? Tingnan mo, Marites talaga. Lang. Sige lang, Marites.
Si Dana yun, sa kapitan ng tayo, si Dana. Sa flower flower shop. Tapos sa akin yung kapita. Boss Ander!
Marites, Marites, ang galing mo talaga mag-Sharon.
Sa sa bayan sa barkada lagi na pa.
Sayang yun. Sayang naman to, sir.
Ah, sayang.
Binayaran na to eh.
Oo, okay lang yun.
Sa barkada lagi na lang.
Bayad naman yan eh, no? Pero ang galing mo talaga. <laughs>
Oh, okay. Grandpa.
Idol, thank you. <laughs> Oh, pahingi sticker daw. Sige po, sandali lang. Meron. Okay.
Uh, ngayon hindi yan. Ngayon man. Isa pang regrendas pa.
Nabusog ka? Nabusog ka?
Basta bayan, basta sa may vista mo lang pag
Nabusog ka, Nancy? Thank you. Sabi mo kasi, thank you kay Daddy Frankie.
Question for them. <laughs>
<laughs> Si, ano, si Marites, nabusog?
Nabusog po.
Ay, very good.
<laughs> Ayoko ng gabi. May gabi. Paano ba yung pangalan nun?
Hindi gabi yun. Spinach yun.
No!
Ano pala?
Don't shout quiet!
Ah, sorry.
<laughs> Halika, neng nalibang ko.
So, ayan mga kababayan, no?
Ah, si Benji Arevalo yan eh. Sa likod.
Lumaki na naman ang tummy namin ni, ano, ni Nancy.
Ang Benji Arevalo yan.
Nancy?
No!
<laughs> Lumaki na.
Oh, di yung katapusan eh.
Si Marites, patatabain din natin to. No? Mahina kumain si Marites, mga kababayan, pero wag ka magaling mag-Sharon. <laughs>
Sayang naman, binayaran kasi.
Huling-huli sa camera.
<laughs> Bahala kayo dyan.
Ah, bahala kayo dyan.
Basta importante, madala ko.
Pangatulugan na ako pang.
Pwede pa yun.
Hmm. Pero ngayon pa lang mga kababayan, no, ah, ako'y ah, pansamantalang nagpapasalamat po sa lahat ng ah, nagmamahal po kay Marites.
Wala na ngayon ngayon. Wala na ngayon na.
Salamat po sa pagtanggap ninyo kay Marites dito sa Team Daddy Frankie. Ayan. Sana po ah, love-love natin ang lahat. Lalong-lalo na sa aking Team Daddy Frankie. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you po sa lahat ng uh, followers, subscribers na nagmamahal sa lahat.
Ayun na ba kung Pepsi pa?
Wala.
Yung nandiyan na gilid na may baso yun sa gilid.
Mamaya na ulit, mamaya.
Ah, ayun na.
Mabayaran ba? Sobra ka na inom.
Ah, ito.
Hindi yan.
Hindi yan.
Yun yung may laman.
Mamaya. Mamaya na nandun sa bahay.
Mm, ay.
Unya gamay, unya gamay. Pag abot sa balay.
Di ko pa rin bus, di ko pa rin nabusog sa soft drinks. Dapat niya na inom.
Ay.
Sinasamantala na namin mga kababayan yung uh, ilang araw. Kasi nga po, sa Thursday, ayan na, uh, hindi na namin siya masisilip na ilang buwan. Kumbaga, nasa pangangalaga na ng mga dalubhasa. Once na naipasok na natin siya, hihintayin na lang natin ang kanyang uh, paglabas. Kaya, ayun, banding-banding muna kami. No? Happy na si Marites?
Happy, happy ka na rin. Nancy? Happy na si Nancy kasi two days na lang.
Mm-mm.
Ah, kukunin na siya. Nakamag-anak na.
Actually, hindi naman siya kukunin mga kababayan. Ah, kumbaga, sasamahan nila kami para maipasok siya sa pagamutan, para maalagaan siya ng ating mga dalubhasa. Kaya ipag-pray natin. Actually, uh, medyo malulungkot kami dahil uh, napamahal na nga po kami sa kanya. Pero sa pangalawang banda, masaya rin kami kasi magiging maayos na yung kalagayan niya. Hopefully, at uh, ipag-pray po natin yan. No? Sama-sama po tayo mga kababayan para mas lalo pa tayong, mas lalong marami, marami pa tayong matulungan.
Nga naman ang kumanang!
Go.
Happy ka na? Kukunin ka na ng kamag-anak mo sa sunod.
Na, dito, unan ka na lang sa
Hindi na. Oh.
Marilo!
Sinong Marilo?
Mananag ka na ba?
Oh, sit down.
Nang tangan ako.
Nabusog?
Ay!
Nabusog ikaw?
Ah, nga, ang busog good.
Busog good.
Nasaan na yung kuwan?
<laughs>
Yung baso.
Yung baso daw niya.
Bang, meron ako ano dito.
Ha?
Parang sa dito.
Sit down. Anong meron? Ting- Si Marites.
Nandito sa ilalim na, ah, marong parang bakit dugay kuhanin?
Ano yun?
May hindi siya matanggal sa ilong niya.
Yung baso nga nandun sa sakyan ah.
Naiwan doon eh. Mamaya bibili na lang. Ha?
Ngayon na!
Patingin? Ah, ah.
Ngayon tagyawat na ilalim ng ilang.
Tingala, tingala, tingala.
<laughs>
Uy, nahiya sa akin eh. Ikaw na kasi, Marites, kaya nahiya sa akin.
Hindi daw ko.
Silipin mo lang ba?
Hindi daw ko.
Mawawala na yan. Kiss ko na lang.
Eh.
Tama na, busog na. Pa hawak mo muna, Marites. Laga.
Ngayon pa nga ako ng busog good. Pungko!
Sino pongko?
Upo daw kayo.
Basta maginay una ko.
<laughs> Lagi yan.
Unya kay magtindog pa siya, kulang upuan.
Ah, pongko, upo. Ah, upo daw. <clears throat> O, pongko daw kayo, upo.
Pungko!
Ah, ganun pala eh, pongko, upo pala. Sorry naman, good.
Sino ba sa kanila?
Pungko na, diyan na lang. Diyan na pungkuin mo na lang.
Ah, sige, tanungin mo, sinong, sinong pinapogi?
Ano ka naman, pungko.
Turo mo nga sino pogi. Uy. Si Ko...
Busog na ako.
Ha?
Busog na ako.
Busog ka na. Very good. Masaya ako na mabusog ka. Ah, mamaya na.
Si Marilo, pakainin mo na.
Sino si Marilo?
Ayun, no?
Ah, bigyan nyo daw si Marilo.
Ngayon nakaagad, pakainin mo na.
Ann, ay ano? Bigyan mo pagkain si Ann.
Idoon sa kanya yung ano ba yan?
Oh, tignan mo, concern siya sa ano, sa tao, alam niya.
Tanghali na eh.
Bigyan mo siyang pizza, bro. Hmm, pakainin mo.
Kumain ka na din.
Ha?
Busog ako eh. Hindi kanin dapat ang inano mo.
Hindi pwede yan.
Merienda yan eh, panggabi yung Angel Pisa eh.
Hindi, bigyan mo lang ng ano, sabaw ng niyog.
Pag araw magkanin ka kay nagbilad ka sa adlaw. Oo, bisag dili siya nagtrabaho, sig bilad ba sa adlaw ba mo ng kanin yun.
Hindi, yun lagi inumin. Yung pinagkuhaan, yung sa gata, mas malakas yun.
Sa kusog siya. Mm, pizza kasi sa gamit yan.
Ha?
Yung nakauman. Opo. Yung ano.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Sana po ay uh, uh, naging masaya rin po kayo. Dahil nakita ko na nag-enjoy si Nancy nung ipasyal natin siya. At nakita ko rin na after all ng kanyang uh, pinagdadaanan ay nakita rin natin na nag-pray siya. So, pag-pray din natin na malagpasan niya lahat at uh, gumaling siya sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Pakishare lang po yung video mga kababayan. Salamat.